Ah, ikaw nagambala sa taong ito. Sagot. Ikaw. Pwede akong pakitanggal ng sakit dito sa balakang. Ikaw ba may gawa nun? Ha? Ikaw ba may gawa nun? Sagot. Dali, tanggalin mo. Dali. Ayaw nyo ng kahoy, gusto nyo daliri. Pagpagin, pagpagin yung sumasakit doon yan. Dali, tanggalin, dali. Ano ba ito? Nasagi? Ano ba? Sagot! Nasagi lang. Pag ako sumagi sa inyo, bubundulin ko kayo. Ha? Gagalingin ito, ha? Asan na yung isa kanina? Asan na yung isa kanina? Patay na. Ah, gusto niyo mamatay dalawa? Tinatanong, sasagot. Gusto niyo mamatay? Ayaw. Ayaw. Gusto niyo na mamatay? Para nakatakas na kayo sa demonyo, ano? Gagawin niyo pa akong resolba ninyo. Gagaling ito. Kailan? Kailan? Kailan gagaling? Gusto ko ngayon. Ngayon, ha? Ang dali, dalawang kamay pampagpag mo, buong katawan na yan. Bilis mo! Ayos ang resolba niyo, ah. May minsala para mahuli. Para malipis na kung sa impyerno ba o ano ba. Ito yung mga dating ano eh, tao eh. Kaso nga lang, nakipag-deal sila sa demonyo kung sila'y namatay. Siguro para bantayan yung kaanak nilang gusto nilang bantayan or anything. Kaso nga lang, ang kapalit, manggagambala sila ng tao. Ano? Tama? <laughs> Kaya natatakasan nila ang ano eh, ang pag-alpas. Gawa ng deal sa demonyo. Ayaw nyo na sa demonyong yan. Ayaw nyo na. Ayaw na. <laughs> Gusto nyo, ginusto nyo siya. Ayaw, ayaw. Ayan. Asan na yung mga binantayan nyo? Patay na rin. Wala na. Yung binantayan mo, akala, ano, may anak mo, asawa mo, ano ba yun? Anak. Okay. Bakit? May diferensya ba yung anak mo para bantayan mo? Mahal mo yung anak mo? Yung pagmamahal na wala sa hulog. Sabi nga ng tao ay lahat ng sobra masama, kahit ang sobrang pagmamahal. Oh, yung anak mo nasa langit, ikaw ngayon, hulog kita sa impyerno, ha? Ay ka. Maganda doon. Gusto mo doon? Oh, wala na, wala na sakit yan. Ubos na. Wala na. Gagaling na ito ngayon.
Ito siya. Bahala na mga arkanghel pag decide sa inyo. Kung ubos na, ba't na napapagpag ka pa? Uy, maga na! Uy, magaling! Tanghali na! Ako nag-aalmusal.
Sige po.
<laughs> Tapos. Wait lang, hindi pa tayo tapos. I-cleanse pa kita. Hindi ka naman kasi lalapitan nito, kuya, kung walang problema eh. Malamang sa malamang eh. Katoliko ka ba?
Opo.
Kailan ka uli nagkumpisal?
Tagal na po.
Kumpisal. Bakit tayo nilalapitan ng mga ganito? Sobrang dami negative ng katawan mo. Pwedeng dahil sa mga problema natin sa buhay, sa depression, anxiety. Siyempre, sa hindi pagkukumpisal. Ang kumpisal kasi yun ang way para mailabas yung mga negative na yun. Eh, hindi ka nagkukumpisal, ano mangyari? Hindi matatanggal, di ba? Ayun. Ay, galing, ba't natulog ka? Hindi kung tawagin ang mga kaluluwang ligaw. Sandal ka ulit, i-cleanse kita ng maganda. Pagkatapos dito sa akin, magkukumpisal, ha? Kung hindi available si Father, kahit wala si Father, pero mas maganda bumalik ka na available si Father, ha?
Sige.
Sisi sa lahat ng kasalanan, ha? Ayos na sa balakang, ayos na.
Ayos na po.